Mga Gawa chapter 27 verse 24 up to 44. Sapagkat ng gabing ito ay tumayo sa tabi ko ang anghel ng Diyos na may-ari sa akin, at siya ko namang pinaglilingkuran. At ang sabi, "Huwag kang matakot, Pablo. Kailangan ikaw ay humarap kay Cesar. At narito, ipinagkaloob sa iyo ng Diyos ang lahat ng kasama mo sa paglalayag. Kaya nga, mga Ginoo, laksan ninyo ang inyong loob sapagkat ako'y sumasampalataya sa Diyos na mangyayari ayon sa sinalita sa akin. Datapwat tayo ay kailangan mapadpad sa isang pulo." Datapwat nang dumating ang 14 na gabi, samantalang kami ipinadpad ng hangin sa magkabi-kabila ng dagat ng Adriatico, na maghahating gabi na, ay sinasapantaha ng mga mandaragat na sila'y nangalalapit na sa isang lupain. At kanilang tinarok at nasumpungang may 20 dipa, at pagkasulong-sulong ng kaunti, ay tinarok nilang muli at nasumpungang may 15 dipa. At sa takot naming mapadpad sa batuhan, ay naghulog sila ng apat na sinipiti sa hulihan, at inibig mag-umaga na. At sa pagpipilit ng mga mandaragat na magtanan sa daong at nang maibaba ng bangka sa dagat ng dinadahilan, ay mga guhulog sila ng mga sinipiti sa unahan. Ay sinabi ni Pablo sa centurion at sa mga kawal, "Maliban na magsipanatili ang mga ito sa daong, kayo hindi mga kaliligtas." Nang magkagayoy, pinutol ng mga kawal ang mga lubid ng bangka at pinabayaang mahulog. At samantalang nag-uumaga, ay ipinamanhik ni Pablo sa lahat na magsikain na sinasabi, "Ang araw na ito ang 14 na araw na kayo'y nangaghihintay at nangagpapatuloy sa hindi pagkain na walang kinakaing anuman. Kaya nga ipinamamanhik ko sa inyo na kayo'y magsikain, sapagkat ito'y sa ikaliligtas ninyo, sapagkat hindi mawawala kahit isang buhok sa ulo ng sinuman sa inyo." At nang masabi niya ito, at nakadampot ng tinapay, ay nagpasalamat siya sa Diyos sa harapan ng lahat, at kanyang pinagputol-putol at pinasimulang kumain. Nang magkagayoy, nagsilakas ang loob ng lahat, at sila na may pawang nagsikain din. At kaming lahat na mga sa daong ay 276 na kaluluwa. At nang mga busog na sila, ay pinagaan nila ang daong na ipinagtatapon sa dagat ang trigo. At nang mag-umaga na, ay hindi nila makilala ang lupain. Datapwat nababanaagan nilang isang luok ng dagat na may baybayin.
At sila'y nangagsungusapan kung kanilang maisadsad ang daong doon. At inihulog ang mga sinipiti at kanilang pinabayaan sa dagat, samantalang kinakalag ang mga tali ng mga ugit. At nang maitaas na nila sa hangin ang layag sa unahan, ay nagsipatungo sila sa baybayin. Datapwat pagdating sa isang dako na pinagsasalubungan ng dalawang dagat, ay kanilang isinadsad ang daong, at ang unahan ng daong ay napabunggo at tumigil na hindi kumikilos. Datapwat nagpasimulang magkawasak-wasak ang hulihan sa kalakasan ng mga alon. At ang payo ng mga kawal ay pagpapatayin ang mga bilanggo upang ang sinumang huwag makalangoy at makatanan. Datapwat ang senturion sa pagkaibig na iligtas si Pablo ay pinigil sila sa kanilang balak at pinag-utos na ang mga makalangoy ay magsitalon at mga unang magsidating sa lupa. At sa mga naiwan, ang iba sa mga kahoy at ang iba naman sa mga bagay na galing sa daong. At sa ganitong nangyari, na ang lahat ay nangakatakas na ligtas hanggang sa lupa. Amen.